Pauwi na po kami. Galing po ako sa gym. Ito po yung weather pag, pag maulan siya ng snow. Hindi mabilis yung takbo ko kasi madulas ang daan. Saka ingat-ingat din talaga. May dalawang gulong po dito, pang summer at saka pang winter. Mahal dito mabuhay kasi lahat dapat may damit. Dapat may damit sa pang winter, may damit sa pang summer, saka autumn, lahat-lahat na po. Baka paghinga <laughs> din dito may bayad, wala naman din. Um, oh, pag winter po, dapat ang gulong pang winter para hindi masyadong madulas or pag umakyat ka sa mga matatarik, makaka, makaka-survive ka. Pero pag hindi, madudulas talaga yung gulong at saka hindi ka makakaakyat. Yan ang problema ng mga tao dito pag hindi nila expected yung snow, hindi sila mag, uh, iilis ng, ng tire or, or gulong. O, ito po, kagaya nito, may aksidente. Aksidente sa daan, so ingat-ingat din. Pansin nyo, walang mga taong naglalakad kasi wala talang naglakad, naglalakad kasi ang ginaw sa labas, saka yung hangin. Yung hangin talaga ang problema pag naglalakad ka kasi yung lahat ng hangin parang nasa sayo na yung, yung lahat. <laughs> Yung lahat. Ay nako. Ang problema naman po pag nakatira ka sa village area, walang naglilinis masyado ng snow sa daan. Saka pag napuruhan ka or unlucky ka sa daan, hindi ka makakarating sa bahay mo kung walang mag walang magtutuklod sa sa back ng car mo. Ano ba? <laughs> Ano ba talaga? <laughs> Di ko malaman kung anong, <laughs> anong dialect yung gagamitin ko. <laughs> Ay nako. So ito po yung daan patungo sa amin. Isang way lang talaga. Pag na-stuck ka sa center, unlucky ka kasi walang tutulong sa'yo, may dadaan, saka makaka-disturb ka sa kanila. Ang iba tutulong, ang iba hindi naman. Pero pag kami, pag may nakita kami, tutulong talaga kami. Tutulong kaming mag, mag-push ng sasakyan. Pero yung iba, wala lang. Parang nasa movie yung daanan namin, haunted, parang haunted uh, road patungo sa amin. Dito ako laging nasa stuck. Kasi, kasi paakyat, paakyat siya, paakyat siya masyado dito, oh. Malapit na po kaming makarating, so ganito po yung daan, oh. Pag walang naglilinis, ganito talaga.
Ang hirap. Puno ng snow, saka maganda talaga siya pag may araw. Maputi yung paligid, saka parang winter wonderland. So, nandito na po kami, nakaraos din. Christmas pa sa amin, may lights pa. Salamat sa panonood, babush!